Kumusta, mga kasaliksik? Maraming aspeto ng ating kasaysayan at kultura ang hindi agad napapansin ng nakararami. Kaya mula sa kakaibang mga paraan ng pangangalaga sa sarili noong Middle Ages hanggang sa naging epekto ng simbahan sa kaugalian ng kalinisan, tatalakayin natin ang 10 nakakakilabot na gawi noong sinaunang panahon. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, hygiene practice. Ang mga tao noong panahon ng Middle Ages ay nagbibigay pansin din sa kanilang personal na kalinisan, bagamat sa kakaibang paraan. Isa sa mga ito ay ang pagkakaroon ng seremonyal na pag-ahit at paggupit ng buhok. Ang mga barbero noon ay hindi lamang gumagawa ng simpleng paggupit, kundi kinikilala bilang mahalagang bahagi ng bawat komunidad. Dahil sa kakulangan ng salamin, ang mga barbero ang nagsilbing tagapag-ayos ng mga ginoo sa araw-araw na buhay. Sa monasteryo halimbawa, ang mga monghe ay nagbabahagi ng gupit at pag-ahit sa isa't isa. Isang gawain na pinaniniwalaang mahalaga sa kanilang kabanalan. Ngunit hindi lamang sa anyo ng pag-aayos ng buhok ito umiikot. Nagkaroon din ng masalimuot na paniniwala patungkol sa paggamit ng mga kemikal sa buhok tulad ng lye at salt bilang shampoo. Bagamat ang mga ito'y minsang naging solusyon sa pag-alis ng dumi at kuto, may mga pagkakataong pinaniniwalaang nakakasira ito ng kalusugan. Isa pa, ang popularidad ng pag-aalis ng facial hair ay lumago noong panahon ni Reyna Elizabeth, na nagtakda ng uso sa mataas na hairline at hinubog na kilay. Dito umusbong ang paggamit ng mga ointment tulad ng walnut oil para sa buhok at balat. Ang mas nakakapangilabot ay ang ilang mga recipe para sa pagtanggal ng buhok na gumagamit ng arsenic at quicklime. Bagamat epektibo ang mga ito sa pagbawas ng hindi kanais-nais na buhok, maaaring magdulot ng matinding pinsala sa kalusugan. Sa kabila ng mga kakaibang hakbang na ito, malinaw na ang personal na kalinisan ay isang mahalagang bahagi ng buhay noong panahon ng Middle Ages, na may sariling estratehiya sa pangangalaga ng anyo at kalusugan, gaano man ito kakaiba para sa mga modernong pananaw. Number 9, urine usage. Noong panahon ng Middle Ages, isang nakakapagtakang pangkaraniwang gawain ang paggamit ng ihi sa maraming bagay. Ginamit ito bilang pangunahing panlinis ng damit dahil sa taglay nitong amonya na epektibo sa pag-alis ng mga mantsa. Para sa mga taga-Middle Ages, hindi kakaiba ang maglaba gamit ang ihi. Kahit pa sa panahon ngayon ay parang hindi katanggap-tanggap ito.
Bukod dito, ang ammonia na nakuha mula sa ihi na natuyo ay ginamit din para sa pagpapaputi ng ngipin at paglilinis ng balat. Bagamat hindi kasing ganda ng mga makabagong produkto, pinaniniwalaang ito'y sapat na upang panatilihing maayos ang kalinisan ng katawan. Hindi rin natatapos ang paggamit sa ihi bilang panglaba at panlinis. Sa larangan ng medisina, ginamit ito bilang antiseptic, lalo na sa England kung saan ito'y pinaniniwalaang may nakakagamot na mga katangian. Ang mga doktor sa Maharlikang Korte ay umaasa sa ihi para sa paglilinis ng sugat at paggamot sa iba't ibang karamdaman. Dahil dito, naging kalakal na rin ang pagbebenta ng malinis na samples ng ihi na ginagamit ng mga doktor at apothecary. Kahit na may bisa ang ilan sa mga paraang ito, marami pa ring natatakot sa mga epektong dala nito, lalo na't walang garantiya sa kalinisan at kaligtasan ng proseso. Sa pangkalahatan, ang paggamit ng ihi noong panahon ng Middle Ages ay isang malinaw na halimbawa ng pagkamalikhain ng mga tao sa gitna ng kakulangan sa makabagong teknolohiya. Bagamat para sa atin ngayon ay tila nakakakilabot, ang ihi noon ay itinuturing na mahalagang sangkap sa kalinisan at kalusugan. Ang mga taong ito ay hindi lang basta nakikisabay sa uso, kundi tunay na nagtutulak ng kanilang mga limitasyon upang mahanap ang mga epektibong solusyon sa kanilang pang-araw-araw na suliranin. Number 8. Medieval Medicine. Ang medisina noong panahon ng Middle Ages ay nakabatay sa kakaibang paniniwala at practice. Isa sa mga pangunahing kaisipan noon ay ang teorya ng apat na humors na kinabibilangan ng dugo, plema, yellow bile, at black bile. Pinaniniwalaan na ang kalusugan ng isang tao ay nakadepende sa balanse ng mga sangkap na ito, kaya't madalas isinasagawa ang bloodletting at paggamit ng leeches upang tanggalin ang labis na dugo at maibalik ang tamang balanse. Sa kabila ng layunin nitong gawing mas malusog ang tao, maraming beses na mas napapahamak pa sila sa ganitong proseso. Sa kabila ng mga maling paniniwala, may ilan ding mga payo noon na kapaki-pakinabang pa rin sa modernong panahon. Halimbawa, ang sapat na tulog, regular na ehersisyo, at tamang pagkain ay isinulong ng ilan sa mga medikal na teksto noong Middle Ages.
Ang mga practice na ito ay nananatiling mahalaga hanggang ngayon. Bagamat dati sinasabayan ng hindi tamang pamamaraan, gaya ng pagsunod sa superstitions at paggamit ng mga halamang gamot na hindi pa lubos na nauunawaan ang bisa. Ang medisina noong Middle Ages ay hindi lang tungkol sa karamdaman, kundi sa kung paano inuunawa ng tao ang kanyang katawan at kalusugan. Bagamat limitado ang kaalaman at may kalakip na mga mapanganib na tradisyon, mahalaga pa ring makita na ito'y bahagi ng mahabang kasaysayan ng agham medikal. Mula sa magulo at minsang nakakakilabot na mga practice ng panahon iyon, makikita natin kung gaano kalayo na ang narating ng medisina sa modernong mundo. Number 7. Surgery Techniques. Sa panahon ng Middle Ages, ang operasyon ay hindi karaniwang ginagawa ng mga doktor kundi ng mga barbero. Oo, ang mga barbero na karaniwang kilala sa paggupit ng buhok at pag-aahit ay siya ring gumagawa ng mga maselang proseso tulad ng pagtanggal ng mga tumor at iba pang surgical procedures. Karaniwan nilang ginagamit ang mga kagamitang mukhang mas angkop sa isang torture chamber kaysa sa ospital, tulad ng dental pelican para sa mga dental surgery. Sa kasamaang palad, wala pang anesthesia noon, kaya't kailangan magtiis ng pasyente sa matinding sakit. Minsan, umaasa lamang sila sa alak o opium upang bahagyang mapawi ang hapdi. Hindi lamang simpleng mga sugat ang tinutugunan ng mga barbero. May mga record ng pagtanggal ng mga oral cancer sa pamamagitan ng pagtistis sa apektadong bahagi, pagkatapos ay pag-cauterize ng tumor. Pagkatapos nito, ang sugat ay nililinis gamit ang red wine at ginagamot ng mga lotion na may halong honey at mga halamang gamot. Ang mga ganitong pamamaraan ay nagpapakita ng kombinasyon ng tradisyonal na medisina at maagang anyo ng surgical innovation, kahit na hindi pa ito suportado ng siyentipikong kaalaman. Gayunpaman, ang tagumpay sa mga ganitong operasyon ay bihirang mangyari. Ang kakulangan sa sanitation at antibiotics ay nagresulta sa mataas na mortality rate. Sa kabila ng kanilang kakulangan sa makabagong teknolohiya, makikita sa mga barbero ang determinasyon at tapang na tumulong sa kanilang mga pasyente. Ang mga karanasang ito ay nagsilbing pundasyon ng pag-unlad ng modernong operasyon, kung saan ang kaligtasan ng pasyente at kalinisan ng pamamaraan ay naging pangunahing layunin. Number 6. Medieval Underwear.
Isa sa mga kakaibang aspeto ng kalinisan noong Middle Ages ay ang pagsusuot ng underwear. Bagamat hindi uso ang araw-araw na paglalaba ng mga damit panlabas, mas madalas nilang nililinis ang kanilang mga panloob na kasuotan, tulad ng linen undergarments. Ang mga ito'y dinisenyo upang sumipsip ng pawis at bawasan ang dumi sa mga panlabas na damit. Para sa mga karaniwang tao, madalas itong hugasan ng tubig mula sa mga balon. Ang mga mas may kaya naman, lalo na ang mga kababaihang aristokrata, ay may mas masalimuot na kasuotan na minsan ay sinusuot lamang sa panahon ng menstruation dahil mahirap tanggalin ang kanilang mga magagarang damit. Kapansin-pansin din ang pagkakaiba sa disenyo ng panloob ng kalalakihan at kababaihan. Ang mga kalalakihan ay may maluluwag na drawers na tinatawag na brace, habang ang mga kababaihan ay gumamit ng mas mahigpit na loincloths upang hawakan ang kanilang mga pads na gawa sa cotton o moss. Sa kabila ng kawalan ng makabagong sanitary products, naging malikhain ang mga kababaihan sa pagharap sa mga hamon ng buwanang regla, gumagamit ng mga materyales na abot kaya at madaling makita. Ang mga panloob na kasuotan noong Middle Ages ay hindi lamang tungkol sa praktikalidad, kundi sa kulturang nakapalibot dito. Sa mga mas mataas na antas ng lipunan, ang mga kasuotan ay simbolo ng kanilang estado at kayamanan, habang sa mas mababang uri ng lipunan, ito ay simpleng paraan ng pagpapagaan ng araw-araw na gawain. Sa huli, ang kasaysayan ng underwear noong Middle Ages ay naglalarawan ng koneksyon ng kalinisan, moda at antas ng kabuhayan. Number 5. Body Odor Solutions. Sa panahon ng Middle Ages, wala pang mga deodorant at antiperspirant na tulad ng sa modernong panahon. Kaya naman, naging malikhain ang mga tao noon sa pagtatago ng natural na amoy ng katawan. Isa sa mga karaniwang gawain ay ang paggamit ng mga mababangong langis at pabango. Ang mga maharlika, tulad ng mga hari at reyna, ay umaasa sa mamahaling pabango mula sa mga sangkap na rosemary, sage, rosas, sandalwood, at clove. Ang kanilang mga nosegay o maliliit na piraso ng tela na puno ng mababangong halamang gamot ay sinusuot sa leeg o inilalagay sa mga bulsa upang pawiin ang masangsang na amoy. Bagamat kakaiba ang ilan sa mga pamamaraan, may mga pagkakataong may batayan ito sa agham.
Halimbawa, ginagamit ang bawang at sibuyas bilang natural na antimicrobial, kahit pa hindi pa ito ganap na nauunawaan noon. Bukod sa mga halamang gamot, mayroon ding ilang pabango na ginawa mula sa mga glandula ng hayop na nagdulot ng matapang na aroma. Bagamat tila kakaiba ang mga ganitong hakbang, ito ang naging paraan ng mga tao noon upang manatiling presentable, lalo na sa mga okasyon kung saan hindi pwedeng mabahala ang kanilang hitsura o amoy. Sa huli, ang paggamit ng mabango at kakaibang mga sangkap ay hindi lamang isang pangangailangan, kundi isang simbolo ng kalinisan at karangyaan. Bagamat hindi kasing epektibo ng mga produktong meron tayo ngayon, ang kanilang mga inobasyon ay nagpapakita ng pagsisikap na panatilihin ang kalinisan sa kabila ng limitadong kaalaman sa agham. Sa paglipas ng panahon, naging pundasyon ito ng mga makabagong paraan ng pangangalaga sa katawan na tinatamasa natin ngayon. Number 4, Waste Management. Ang pamamahala ng basura noong Middle Ages ay isang malaking hamon, lalo na sa masisikip at maruruming lungsod. Ang mga open cesspit, kung saan kinokolekta ang dumi ng tao at hayop, ay madalas umaapaw at nagiging sanhi ng kontaminasyon ng mga kalapit na tubig. Ang mga gong farmers o tagalinis ng mga cesspit ang responsable sa pagbaklas ng mga nakolektang dumi tuwing gabi at inilalabas ito sa labas ng mga lungsod. Ngunit kadalasan, ang mga ito'y tinatapon lamang sa ilog o sa mga lokasyon na malapit pa rin sa mga pinagmumulan ng inuming tubig. Bukod pa rito, ang mga lansangan noong panahon ng Middle Ages ay makitid, hindi sementado at walang maayos na drainage system. Tuwing umuulan, ang tubig ay naghahalo sa basura, nagiging putik na mabaho at masama sa kalusugan. May mga pagkakataon ding ang mga residente ay nagtatapon ng kanilang mga chamber pot mula sa bintana, lalo pang nagpapadumi sa mga lansangan. Ang ganitong kawalan ng sistematikong pagtanggal ng basura ay nagdudulot ng mabilis na paglaganap ng mga sakit tulad ng kolera at dysentery. Bagamat hindi lubusang naiintindihan ng mga tao noon ang koneksyon ng sanitation sa kalusugan, nagsimula pa rin ang mga unang hakbang upang maibsan ang problema. Nagkaroon ng mga patakaran at ordinansa upang masigurong mas ligtas ang pagtatapon ng basura sa ilang bahagi ng lungsod. Sa kabila ng mga limitasyon ng kanilang kaalaman, ang mga pagsisikap na ito ang naging batayan ng modernong mga sistema ng sanitation na malaking bahagi ng mas maayos na pamumuhay ngayon.
Number 3. Toilets and Sanitation. Noong panahon ng Middle Ages, ang konsepto ng toilet ay malayo sa ating modernong pag-unawa. Ang mga karaniwang tao ay umaasa sa mga simpleng cesspit, mga hukay na kung saan iniipon ang dumi. Madalas, may mga kahoy na bangko sa itaas ng mga hukay na ito at nagbabahagi ang mga tao sa paggamit nito. Sa gabi, gumagamit sila ng chamber pots na sa umagay itinatapon sa mga cesspit. Bagamat simpleng mga istruktura lamang ito, mahalaga ang kanilang papel sa pang-araw-araw na buhay at kalinisan ng mga tao. Para sa mga maharlika, ang mga kastilyo ay may mas sopistikadong paraan ng pag-alis ng dumi. Ang mga garderobe o mga naunang bersyon ng mga pribadong toilet ay may butas na diretso sa cesspit o sa maagang uri ng plumbing system. Ang mga sistema ng plumbing na ito, bagamat primitive, ay may tubig na dumadaloy upang linisin ang daanan ng dumi. Gayunpaman, wala pang toilet paper sa panahong iyon. Sa halip, gumagamit sila ng mga basahan, dahon, o kahit kamay na hinuhugasan pagkatapos. Ang problema sa kawalan ng mas maayos na sanitasyon ay ang laganap na sakit. Ang mga overflow ng cesspit, lalo na tuwing tag-ulan, ay nagdadala ng dumi sa mga lansangan at maging sa mga bukal ng inuming tubig. Ang amoy ng mga ganitong lugar ay nakakatakot at nagiging sanhi ng karamdaman tulad ng kolera. Sa kabila nito, nagkaroon din ng mga hakbang upang mapabuti ang mga kondisyon, tulad ng pag-upa ng mga tagalinis ng cesspit tuwing gabi, na naging pundasyon ng mas makabagong sistema ng sanitasyon. Number 2. Hand washing rituals. Ang paghuhugas ng kamay noong Middle Ages ay mas laganap kaysa sa karaniwang iniisip. Bagamat wala pa silang modernong plumbing, naging parte ng kultura ang madalas na paghuhugas ng kamay. Sa umaga pa lamang, ang mga tao ay gumagamit ng tubig mula sa mga balon o imbakan upang linisin ang kanilang mga kamay, mukha at ngipin. Ang simpleng ritual na ito ay ginagawa din bago kumain dahil mas karaniwang kumain gamit ang kamay kaysa sa kubyertos. Ang pagkakaroon ng malinis na kamay bago at pagkatapos kumain ay itinuturing na mahalagang kaugalian at tanda ng mabuting asal.
Nagkaroon din ng ilang ritual o espesyal na paraan ng paghuhugas. Halimbawa, sa ilang lugar, ginagamit ang pinakuluang tubig na may halong mga halaman tulad ng sage, orange peel, marjoram, o chamomile. Ang mabangong tubig na ito ay pinalalamig bago gamitin. Ang sabon noon ay ginawa mula sa taba ng hayop o mga langis at hinahaluan ng alkaline substances tulad ng lime at asin. Bagamat hindi kasing dami ng makabagong sabon ang kanilang supply, sapat na ito upang mapanatili ang kalinisan sa gitna ng isang abalang araw ng trabaho. Sa kabila ng kakulangan ng mga makabagong kagamitang panlinis, malinaw na kinikilala ng mga tao noon ang kahalagahan ng malinis na kamay. Ang madalas na paghuhugas ng kamay ay hindi lamang isang praktikal na hakbang upang maiwasan ang dumi, kundi isang paraan din upang mapanatili ang mabuting kalusugan. Ang simpleng ritual na ito mula sa Middle Ages ay nagsisilbing paalala kung gaano kahalaga ang kalinisan sa pang-araw-araw na buhay. Number 1. Church bathing. Sa kabila ng karaniwang paniniwala na bihira ang pagligo noong Middle Ages, ang kasaysayan ng pagbabawal sa pagligo ng simbahan ay may mas malalim na ugat. Bagamat noon ay may mga pampublikong paliguan, naging kaugalian ng simbahang Katolika na isulong ang mas konserbatibong pananaw sa kalinisan. Nagsimula ang lahat ng makita ng simbahan na ang mga bathhouse ay naging sentro ng imoralidad. Ito'y iniuugnay sa hedonismo at kasalanan. Dahil dito, unti-unting hinikayat ang mga tao na umiwas sa pagligo sa pampublikong lugar upang makaiwas sa tukso at sa espiritual na polusyon. Ang pandemya ng Black Death ay lalo pang nagpapatibay sa pagbabawal na ito. Sa panahong iyon, naniwala ang mga tao na ang tubig ay maaaring magdala ng sakit sa katawan at sa kaluluwa. Ipinahayag ng simbahan na ang pag-iwas sa paliligo ay isang paraan upang makaligtas sa peste at manatiling banal sa harap ng Diyos. Dahil dito, marami ang nagpatuloy sa paglilinis ng mga tiyak na bahagi ng katawan tulad ng kamay at muka, ngunit bihira ang lubusang pagligo. Ang mga maharlika, tulad ni Haring Louis XIV, ay tinanggap ang payo ng kanilang mga doktor na bihirang maligo, na nagdulot ng mga kwento ng kanilang hindi kaaya-ayang amoy.
Bagamat tila masalimuot ang mga paniniwalang ito para sa makabagong tao, hindi maitatanggi na nagkaroon ng malaking impluwensya ang mga kaugalian ng simbahan sa pananaw ng kalinisan noong panahon ng Middle Ages. Sa huli, ang pagbabawal sa madalas na pagligo ay nagpapakita ng ugnayan ng relihiyon, kalinisan at agham noong panahong iyon. Isang ugnayang nagbago ng husto sa pagdaan ng panahon at patuloy na nagbibigay aral sa atin ngayon.